Muna bago.
Nag-ulit. Nag-ulit.
Dito gulat. Napindot mo yan.
Zapata po, tumira, sala po. Beredo, tumira, sala, hindi nag-save.
Dito po.
<laughs> Hindi po nag-save ang ating video una. <laughs> Sayang po, sayang.
Ah,
Pabilya po, pabilya.
Are, are, nagigitara ulit.
Nagkikitara po si Budoy commercial. Nagkikitara po, nagkikitara. Ito po, teach me how to doggy.
Dalawang kanto. Dalawa yun. Doggy dance.
Teach me how to doggy. Teach me how to doggy.
Doggy dance. Doggy dance. Doggy. Teach me how to doggy.
<laughs> Teach me how to doggy.
Doggy.
Teach me how to doggy. <laughs> Pinasa po kay Makalalad.
Yo!
Yan po, teach me how to doggy na naman.
Ika. Yan. Teach me, teach me how to doggy. Parang alam ng aso eh.
Oh, teach me how to doggy po. Bawal po ito sa mga bata. Subalit bata rin ang nagbibideo. Yan po, nag nagigitara po habang nagtatambol.
Oh, nagitara si Aji.
<laughs> Tumira po Makalalad, sala.
Yo, yo, yo.
Pabilya po, pabilya, nawala po ang bola. Nagkagarukan po ang dalawang aso na si Budoy at saka si A J Falcon.
At saka si R J.
Oh, kanino po itong Adi Zero? Kanino po itong Adi Zero?
Siwok. So, ibig sabihin,
Patay po, tumira po si, Makal si Zapata, ngunit hindi natin nas natingnan. Pero shoot po. Makalalad, senior. Dadala po ng bola, nagdadalang bola, nakalusot, mungulit, patay ang butike. Patay po. Lumabas na daw po, stepping with the line. Po, kanino po ang bola?
stepping with the line, pero di pa rin nakikita ang guhit. <laughs>
Pabilya po, pinas po kay Pabilya Senior. Tumira po, sala. Pinas po ni Beredo kay Makalala Junior.
Tinira.
Tumira, sala rin po. Zapata. Tumira po, sala. Makalala Junior. Nawala po ang bola, nakuha po ni Beredo. Tumira, kambit po. Pasok. What's the score, mga kaibigan?
Tapos na, tapos na. Be safe.
Ko, tapos na pala po.